Status ng relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino, isiniwalat sa publiko. Ibinahagi ni Kim Chiu sa publiko ang status ng relasyon nila ni Paulo Avelino kamakailan. Sa isang exclusive interview, kinumpirma ni Kim na sila na nga ni Paulo. Ayon kay Kim, nagsimula ang kanilang ugnayan bilang magkaibigan bago naging magkasintahan. Lubos na ikinatuwa ng kanilang mga fans ang balitang ito. Sa social media, nagtrending ang hashtag na #KimPaulo matapos ang pahayag ni Kim. Inilarawan ni Kim si Paulo bilang isang supportive at mapagmahal na partner. Gayun din, si Paulo ay nagpahayag ng kanyang pagmamahal at respeto kay Kim. Maraming celebrities din ang nagbigay ng kanilang suporta sa bagong couple. Ayon kay Kim, plano nilang panatilihing pribado ang ibang detalye ng kanilang relasyon. Sa kabila nito, masaya silang ibinahagi ang magandang balita sa kanilang mga tagahanga.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.